Hello guys! Hi! Welcome sa aking YouTube channel! Hello! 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 Bago pa lang ba kayo sa aking YouTube channel? Ayan guys, pasubscribe ng aking YouTube channel dahil uh, makikita nyo guys ang aking mga vlog na uh, puro pang probinsya guys. Kaya sa mga nasasabik ng probinsya, tara na kayo! At tayo'y uh, mag-iikot dito sa aming bakuran para ipakita ko sa inyo ang aming mga tanim-tanim na gulay dito sa aming bakuran guys. Start na natin guys dito sa uh, uh, papaya. Diba? Malapit lang sa aming bahay ang papaya guys. So kung gusto mong magtinola, andyan yung manok. Ayan, naririnig mo yung tilaok, pwede na tayong kumuha ng pangtinola. Ayan guys, man, ano, natural na papaya yan guys. At kung wala naman tayong manok, okay lang guys, kahit Knorr cubes. Sabayan mo na ng luya. Ayan, makakapagtinola ka na guys. Hindi lang puro manok ang kailangan para makakapagluto tayo ng tinola. Diba? Pwede rin yung Knorr cubes na chicken. Ayan guys, napakasarap na natural na papaya. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa aking uh, sa aming bahay. Naku, bahay kubo na palibot ng mga gulay-gulay. Bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari. Dahil ang talagang ipapakita ko sa inyo guys ay mga sari-saring gulay na kahit papano hindi na tayo kailangan bumili pa sa market o kaya sa o kaya sa tindahan. Napakamahal ng mga gulay ngayon guys, lalo't uh, may time na biglang nagmamahal. Eh, sana all nagmamahal. Ito guys, yung lemongrass, tanglad. Diba, uh, madalas tayong gumamit ng ganyan dahil bukod sa masarap na ay may talagang may gamot daw yan guys. At yung kangkong na andito lang din siya sa katabi ng tanglad. Matataba ang kangkong ngayon guys, sana all tumataba. At itong uh, dito lang sa paligid namin ng mga gulay-gulay guys. Malinis yan guys kasi dito sa probinsya talagang uh, walang gaanong walang gaanong ano ng mga ano ba yun? <laughs> So yung okra guys, ayan makikita nyo guys, yung okra ay namumulaklak pa. Ayan guys, yung okra. Ayan, at yung ayan oh, malapit na siyang kunin na naman guys yung okra. At ayan, ang dami, ang daming okra. At ito oh, yung gabi. Ayan. Yung gabing sariwa. Sino mahilig sa inyong kumain ng gabing sariwa? Yun na, yung may mga ito, oh, sobrang bababa pa ng aming mga mga saging, grabe.
At ayan, may mga bunga na yung uh, mga antak. Ay, sitaw, sitaw. Ibang klaseng sitaw din to guys, yung hindi siya gaanong humahaba. Pero pwede na siyang pang, uh, pwede na tong kunin, no? Para makapaggulay tayo mamaya guys. Ayan, oh. Tapos namumulaklak pa siya. Tapos mayroon siyang kulay violet na, ito, kulay violet. Violet na sitaw. Ayan, masarap yan guys pag ginagataan. Yung kangkong, oh, grabe. Kahit saan na lang pumupunta yung kangkong. Hmm, tataba ng kangkong. Oh. Ganda, oh, sariwang sariwa. Walang kabutas-butas. Ayan guys, oh, puro pa kangkong yan guys dyan, saka gabi. Iba-ibang klaseng sitaw yung unahan dito. Ito ibang klaseng sitaw din siya. Tapos yung kamuting pula, ayan. Kung magluluto ka guys ng uh, sardinas. Ayan, ang dami ng bunga, oh. Ay, grabe. Oh, yan, namumunga pa ng maliliit pa nga lang. Kaso yung mga langgam talaga, hindi talaga maiwasan na yan. Ayan, grabe, oh. Lalaki na siya. Tapos ayun, ang dami pa, oh. Ang dami pang bungan, mga sitaw. Punta tayo dito sa mga kamuting kahoy. Ayan, nung isang araw, gulay lang namin kamuting kahoy ang ginulay namin. Ayan, kamuting kahoy ang aming ginulay. Ayan, may bago na naman. Masarap to, lalo kung may maanghang, may sili ka lang talaga, grabe. Sa mga Bicolano talaga, mga sa Bicol, mahilig talaga magluto kapag may mga maanghang. Yun, mahilig nulutuin yung mga maanghang. At yung rambutan namin guys, grabe, ang daming bulaklak. Sana lahat siya mabuo. Yan. Yung langka. At yung gabi, yung gabi na pangsigang. Ayan guys, ang laki na niya. Gabi pangsigang. Yan. Para pag uh, may perang sobras, medyo pwedeng ano, makabili ng karne. Yung pangsahog, nandyan na lang. At yung langka, grabe siya. Minsan wala talagang, ano, wala kang magulay minsan. Tapos na-imagine mo yung langkang masarap. Lalo yung mga taga Maynila na dyan, na mga probinsyano, probinsyana na namimiss na talaga maggulay ng mga sariwa. Andito na guys. Ayan. Nasa pa, palibot lang ng bahay namin yung mga gulay-gulay guys. Maririnig nyo yung mga huni ng ibon. Iba't ibang ibon maririnig nyo dito guys.
So, ayan guys, di ba? Probinsyang probinsya yung dating ng aming uh, lugar. Ay, dito pa yung aming mga kakao. So, ayan guys. Hindi pa ako nakakapagwalis pero nag-ikot-ikot na ako dito sa palibot namin. At may mga panggatong na rin na nakuha kami. Ayan. <laughs> So, siyempre, dahil uh, kailangan na nating magwalis-walis, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Thank you sa inyo mga, uh, thank you sa mga nanood. Sana pa-subscribe naman kung nagustuhan nyo ang aking vlog, guys. Thank you!